Ngayong araw nga mga kaalam ay dumagsa ang libo-libong mga isda dito sa Baseco na kung saan ito yung na-detect na ipinuslit na walang mga papeles o kulang sa mga papeles, kaya na-hold, hinuli ng Presidenteng Bongbong Marcos at ipinamahagi sa mga may hirap, especially dito sa Baseco Port Area Manila. So kabilang tayo sa nakakuha dito.
Sana all.
Pumunta nga pala mismo dito sa Baseco ang Pangulong Bongbong Marcos para i-distribute ang mga isdang ito, pero hindi na natin inabutan dahil tanghali pa siya, umaga pa siya pumunta rito at tinantay natin na sumapit ang gabi dahil sobrang haba ng pila talaga noong tanghaling tapat.
Wow!
At ito nga pala yung ticket natin, dalawa, sapagkat yung isa dyan ay pag-aari ng ate ng aking asawa. So meron pa sanang tatlong ticket na nandun sa aking biyenan pero hindi na natin nadala dahil akala ko ay naibigay na niya. So dito nga pala naganap ang pamimigay ng mga isda sa Benigno Aquino Elementary School ata kung di ako nagkakamali. So ayan, at may mga nakakasalubong tayo dito na pauwi na dahil nakakuha na sila at nagkakandahulog na yung mga isda nila. At kitang kita sa kanila yung tuwa nila na nakakuha sila ng mga isdang ito. Pagdating nga natin dito ay eto na lamang yung taong nadatna natin, napakaluwag na at less hassle na para makakuha tayo agad ng isda. So ayan, pagdating ko dyan ay nagtanong ako kung saan pwedeng kumuha ng isda. So ayan, binigay ko kay ma'am yung aking stub at sinabihan niya ako na dito ka na lang para makakuha ka ng isda. At ayan, pagbigay natin ng ating stub ay binigyan na tayo ng isda. So tag dalawang kilo nga pala yan para sa isang stub. So maraming isda na rin yon para hindi ka na makapamalengke. Namataan din pala natin dito ang ating butihing chairman, walang iba kundi si Chairman Diana Espinosa na inaasikaso yung kalinisan, yung kaayusan ng pagbibigay ng mga isda dito sa Benigno Aquino Elementary School. So, nung pinost pala ito sa G M A tsaka sa A B S at tsaka sa mga news ay maraming nakita tayo ng mga pangbabatikos kay Pangulong Bongbong Marcos kung bakit daw ipinamigay itong isda na ito samantalang hindi kumpleto sa mga papeles. Baka daw ito may halong kemikal at maaring makalason o makapag-cause ng mga sakit sa mga tao. So nakita din natin also sa mga balita rin na ipinacheck itong mabuti ni Pangulong Bongbong Marcos kung safe ba itong kainin at positive nga na ito ay safe kainin.
Meron namang inspeksyon na inspection na ito, safe for human consumption. Kaya te, pag, habang uh, pwede pa, eh, distribute na natin para hindi naman masayang.
Kaya ito ay pinamahagi na lamang ng ating butihing Pangulo sa mga taong bayan kaysa sa itapon o ipamigay sa mga hayop. At charan, eto na nga yung nakuha natin sa dalawang stub natin.
Ayop.
So apat na kilo yan, alhamdulillah, at meron tayo nakuha, nakalibre tayo sa pangulam ngayong gabi. At akala ko ako na yung pinakahuli pero may mga nagsisidatingan pa at ayan, may mga bata pa na meron ding mga stub. So nakakataba ng puso na nakikita mo sila na masaya dahil sa nakalibre na naman sila ng ulam. So ay nag-aagawan pa sila ng plastic dito. Talaga naman to mga bata na to. So ayan, ayan pala si kuya, yung naka-yellow dyan sa gilid. Siya yung nagbigay sa akin ng plastic kaya kasi dapat magdala doon ng plastic. So pagkatapos niyan, dumiretso na tayo sa palengke para mamili ng mantika, mamili ng mga kamatis at mamili ng mga sibuyas para sa pangluto natin sa isdang ito. So pinirito nga pala ang niluto ko sa isdang ito, pinirito namin at the same time nilaga namin. So napakasarap din naman, fresh na fresh pa rin. So ito na yung mga pangsahog natin, pangluto at umuwi na tayo. Muli maraming maraming salamat po sa Pangulong Bongbong Marcos sa pagbabahagi ng mga isdang ito, konting biyaya para sa mga taga Baseco at ganun din sa aming butihing chairman, Diane Espinosa. Assalamualaikum!